Magandang tanghali mga kabravo, live tayo sa DWBL 1242 kHz AM. Ito po si Nep Castillo sa programang Tapatan sa Tanghalian. Ito po ang Radyo Brabo. At kaninang umaga pala, no? Katatapos lang bago magtanghalian itong kick-off rally ng grupo ni Mayor Vico Sotto sa Pasig City. Alamin natin ang detalye kung ano ang nangyari sa nasabing rally. May nandun ang ating kasamang si Miles Manzano, ang ating news correspondent. Miles, anong iulat mo sa amin, Miles?
Yes, Kabrabong Nep, katatapos lang ngayong umaga ang isinagawang kick-off campaign rally ng grupong Giting ng Pasig na ginanap dito sa Pasig Mega Market na dinaluhan naman ng mga daan-daang mga supporters at kapamilya ng mga kandidato. Ang nasabing kick-off rally ay pinangunahan ni re-electionist Mayor Vico Sotto na formal na inanunsyo ang kanyang pagtakbo para sa kanyang ikatlo at huling termino bilang alkalde ng Pasig City. Ipinakilala rin ang kompletong slate ng Giting ng Pasig para sa una at ikalawang distrito ng lungsod. Nananatili namang running mate ni Mayor Vico ang dating kongresista at basketball player na si Robert Jaworski Jr. bilang vice-alkalde at gayon din si Roman Romulo na muling tatakbo bilang congressman ng Lone District. Sa kanyang talumpati, binigyan din ni Sotto ang mga nagawa ng kanyang administrasyon sa nakalipas na dalawang termino. Ilan sa kanyang ipinagmalaki kanina ang kanyang mga proyekto ay ang pagsasaayos umano ng public healthcare system, pagpapalakas ng social welfare programs at ang mas epektibong serbisyo sa edukasyon sa lungsod. Sinabi pa ng alkalde na isang malaking bahagi ng kanilang tagumpay ay ang mas produktibong sangguniang panglungsod na nagpasa ng mga ordinansa at resolusyon. Inalala rin ni Sotto ang kanyang pagkapanalo sa unang termino nitong 2019, kung saan sinabi niya na sa tulong ng mga Pasigueño ay nasimulang ipatupad ang umano'y tunay na pagbabago. Tiniyak pa ni Sotto ang pantay-pantay na pagtrato ng lokal na pamahalaan sa bawat mamamayan ng lungsod, anuman ang kanilang kasarian o estado sa buhay. Isa rin sa mga binigyang pansin ay ang kanilang layunin na higit pang palawakin at palakasin ang mga serbisyong pampubliko upang lalo pang umunlad ang bawat Pasigueño, na ang susunod na 3 taon kung saan na itutuon nila umano ito sa pagpapalawak ng mga programa ng kalusugan, edukasyon, infrastruktura at social services upang matiyak na walang maiiwan sa pag-unlad ng lungsod. Lumakas ang hiyawan at napailing naman si Mayor Vico Kabrabong Nep nang ipakilala ito ng kanyang ama na si Vic Sotto bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas.
Sa pagtatapos ng programa, nagpasalamat si Mayor Vico sa mga dumalo at hinimok ang mga botante na patuloy na maging mapanuri ngayong halalan upang masigurong nasa tamang direksyon ang lungsod. Ilan sa mga kilalang personalidad bilang pagpapakita ng kanilang suporta ay ang asawa ni Vice Mayor Jaworski na si Mikee Cojuangco, pati na rin ang mga magulang ni Mayor Vico, ang batikang aktres na si Connie Reyes at komedyanteng si Vic Sotto. Naroon din si Shalani Soledad, ang butihing may bahay ni Romulo. Kapansin-pansin nga, Kabravo Nep, ang dalawang bagong kasama sa slate ng Giting ng Pasig. Ito ay ang negosyanteng si Warren Inocencio at former Usec Ryan Enriquez ng National Youth Commission ng mga kandidatong City Councilor sa District 2. At yan lamang ang ating report mula dito sa Pasig Mega Market. Miles Manzano nag-uulat para sa Radyo Brabo Nationwide.
Maraming salamat, Miles Manzano.